Magandang araw mga kakita-kits! Welcome sa isa na namang exciting episode ng Kita-Kits Showbiz Channel, kung saan hatid namin ang pinakabagong balita mula sa mundo ng showbiz. At ngayong araw, tatalakayin natin ang mainit na usapin tungkol sa paboritong palabas ng bayan, ang Wil to Win ni Willie Revillame. Sa pagdiriwang ng unang buwan ng Wil to Win, kinontra ni Willie Revillame ang mga naglalabasang chismis na hanggang Disyembre na lang daw ang programa. Sa episode ng show noong August fifteen, twenty twenty-four, mismong si Kuya Will ang nagsabi na walang katotohanan ang balitang ito. Huwag daw tayong mag-alala dahil hindi niya hahayaang basta-basta mawala ang programang ito. Maraming chismis na isang buwan na lang daw kami, hanggang December na lang. Hindi ho totoo yon, paglilinaw ni Willie sa harap ng kanyang mga tagahanga. Dagdag pa niya, ako ang gagawa ng paraan na hindi mahinto ang programang ito para sa inyo. Basta ang gusto namin, masaya kayo. Bukod dito, pinatotohanan din ni Kuya Will na lahat ng ginagawa niya, pati na ang mga pagkakataong pinapagalitan niya ang kanyang staff on air, ay para sa ikakabuti ng show. Sinabi niya, gusto ko maging maayos ang programang ito. Dapat tama ang gagawin. Nilinaw din ni Willie na rehearse naman ang mga segment kaya't nakakabahala para sa kanya ang mga pagkakamali na nagagawa pa rin. Hindi rin niya pinalampas ang pagkakataong ipahayag ang pagmamahal niya sa mga nanonood. At kahit sa kanyang mga kritiko, mahal ko kayo, aniya. Sabihin niyo na lahat ng sasabihin niyo. Okay lang sa akin yan. Basta kami, mabuting hangarin namin dito. Kaya sa mga patuloy na tumatangkilik ng Wil to Win, wala kayong dapat ipag-alala. Patuloy tayong mag-e-enjoy at magsasama-sama sa programang hatid ay saya at pag-asa sa bawat tahanan. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mga pinakabagong updates sa mundo ng showbiz.